Enjoy na enjoy yung mga bata. Parang solo namin ngayon kasi halos kami lang yung tao. Yung mga cottage dito, walang tao, kami lang. Kami lang yung nandito. <laughs> Nandun yung mga bata. Oh. Tuwang-tuwa. Oh. <laughs> Si Joy. Solong-solo namin, walang katao-tao dito. Ayan, nandyan sila sa mababaw na pool. Swimming pool. Ayan, oh. <laughs> Tapos meron doon. Meron dito. Maganda dito, medyo malalim. Dito kami mamaya. Wala, walang katao-tao, kami lang. Tingnan mo naman, enjoy na enjoy yung mga bata kahit mainit. Ay. Tingnan mo naman si J-Joy. Oh. <laughs> Enjoy na enjoy. Sila na, Noy. Oh. Saan ka pupunta, bebe? Wala ka, mag-i-slide pa. Oh. Doon, dali. Oh. Ah, yan na si Tito Mark. Ah, sige, mag-slide ka. Wow!
Patry nga mag-slide.
Wala na yung isa niyang hikaw.
Wala, wala talaga yan.
Ah, wala.
Oo, wala talaga yan. Uy, magtanggal pala din ako ng hikaw. Tsaka ano.
Slide ka.
Dali yang, buka dyan yan. Wait lang, dito sa kabila po naman sa, ano Palaka.
Ay, dito naman. Ah, sa palaka.
Palaka.
Ah, <laughs> oh. Oh.
Kayo dalawa, kayo dalawa na.
Ah.
Tara, tanghaling tapat.
Wait lang, Joy. Babasahin ko muna para makapag-slide ka. Babasahin ko muna. Tumabi ka.
Dali yan.
Game, game.
Dito kayo. Dito mo kayong dalawa.
Ano? Ano kasi yung bibig mo?
Oh, Kisha, Kisha.
Yan, dito.
Kisha. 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 Ay, Kisha. Nonoy. Noy.
Swim na, swim na, Joy, swim. Kapit ka dito. Dito, sa.
Sa kabila na tayo.
Oh, doon na.
Uy, lalim na dito, dito eh.
Toy. Hello! Hi ka, hi, hi. Kaway ka muna. Hi. Siya, Yang.
Uy, malalim dito!
Talaga, ah. Solo, solo. Pangit, doon kayo, oh. Mainit dyan. Doon, oh. Dito kayo sa hindi mainit.
Ay, doon tayo, oh.
Kuya, tayo mo nga kuya.
Dito ka, oh, kasi mainit dyan.
Ang lalim dito.
Sino ka dyan?
Baba.
Sino ka dyan?
Lalim.
Ooh. Mag-slide kayo siya, oh.
Lalim dyan.
Ooh.
Wait lang. Patay mo ako, te.
Yang, saan ka? Oh, hi. Hi kayo. <laughs> Oh, kayong dalawa. <laughs> Dali na. Sige na. Andyan na, andyan na.
Ayoko na,
Ate, kaway ka muna. Ate. Ate, kaway.
Hello! Uy!
Dito na, dito sila eh. Oh, hi, hi ka. Hi mo, hi. Hi, hi, hi ka muna.
Sa. Hindi. Nag-abot kayo ni Kisha eh. Dapat bago ano, pinapaano niyo. O, siya, huwag mo akong basain. Uy, may dugong din. <laughs> Parang aso ka lumangoy. Langoy aso yan. Naka-video to, tas picture. Ay, hindi. Noy, tingin ka dito. Naka-video picture to eh.
Hindi naman malalim dito.
Asan kaya? Malalim daw yan. Dito ka yang, dito ka kay kuya mo. <laughs> Dito ka.
Dito ka.
Tingin kayo dito siya. Tingin, tingin, Joy.
Ako din mag-slide.
Slide ka rin. Mamaya wala magbibideo sa inyo. Wait lang, bibidyoan kita.
Kuya, wait lang.
Antay mo si Iyang. Nasa na? Oh! Kaway ka yang, kaway, kaway.
Kaway mo ko!
Ano? Sige na. Ala, bala ka, ala. Ihawas na ito, no? Ihawas na. Naging kakarag na. It's raining. Hala, umuulan.
Uy, ito mainit-init Maligamgam, hindi malamig ang tubig.
Ay, ayun kasi pa, oh. Aray ko. Hanggang ano oras tayo?
Hanggang magsawa kayo. Hanggang 5.
Gabi. Ay, 5 lang.
Oo.
Tapos gabi, wala ng araw nun.
Against the light.
Higa ka din, higa. Higa, higa. Higa ka dali, higa.
Hindi siya malamig, oh.
Higa ka, higa.
Hindi siya malamig, mainit-init. Mainit-init, baby. Mainit-init ang ano, tubig.
Wow!
Masarap ang tubig, mainit-init. Hindi natulo.
Joy!
Joy, oh.
Raining. Now, may water na yung mga slide.
Mas maganda dito, tsaka parang mas malinis kaysa doon.
May ano pa, may umbrella pa. Cut! <laughs> Kala mo naman talaga mataas. <laughs> Doon ka sa mataas. Doon ka sa taas, oh. Oo nga eh. Ayun, oh. Kaway. Woo! <laughs> Joy, di mo nakita papa mo? Ano siya? Saan si Ate Iyang? Saan si Iyang? Ah, si Iyang? Ando sa kabila. Ay, ganda pala. <laughs> Ayos ka talaga. Nandiyan ka pala, ah. Ah, sige.
Kulay blue na.
Oo nga, naka-video na.
Nag-i-enjoy ang kuan.
Nag-i-enjoy ang matanda. Joy, tingin ka dito. Punta ka sa barko. Hi ka muna, hi. Eh, ikaw muna. Noy, wag ka sumabay. <laughs> Asa na? Woo! Wait lang. Sige, Noy. <laughs> Ah, sige, Noy, slide. <laughs> Asa na? Boom! Ah, sige. Asa na? <laughs> Grabe ah. Saan? Noy, go! Kaway mo na. Woo!
May stuck. May stuck.
Hindi, andyan. Na-stuck. <laughs> Ano na? <laughs>